Mm, ay.
Ay, Elsa!
Oh, oy!
Pepito!
Oy, oy.
Ay, naku!
<laughs>
Buti naman nakita ko kayo.
Ay, salamat.
Hingi sana ako ng...
Ng ano, ng ulam? At lika, sa loob. May
Eh, hindi, no, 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 no. Hindi, tulong, tulong.
tulong?
Oo, sa, para sa darating na eleksyon.
Ah, ah, tatakbo ka uli. Oo, de sige, huwag ka mag-alala.
Ay!
Susuportahan ka namin.
Ah, <laughs> teka, teka.
Ay, naku, salamat.
Pwede pag-usapan muna natin.
Bakit?
Pag-usapan muna natin.
Pag-usap, pag, pag-uusapan na una ba?
Pag-usapan, sandali.
Ay! Hello! Halika dali!
Ay, ay, hi.
Pepito, Elsa!
Magandang araw ho.
Maraming salamat talaga sa pagsuporta niyo kay Jasper. Oo.
Magandang araw ho, Sir Pepito. Idol na idol ko ho talaga kayo.
Ay.
At salamat nga ho pala sa suporta niyo ah. Hindi ko sayangan ng tiwala niyo.
Mm.
Aha! So, sila na pala ang sinusuportahan mo ngayon, Pepito?
Ah, teka, eh, hindi pa, hindi pa. <laughs>
Ay, di, pwede ko pang makuha ang support mo.
Ay, naku, hindi! Nauna na ako. Ako ang susuportahan ni Pepito.
Sorry ho, Aling Mimi ah. Nakausap ko na ho kasi si Missus Manaloto eh. At in fact, nagustuhan niya ho yung mga projects na gusto kong gawin sa village natin.
Tama.
Hmm?
Susuportahan mo pala eh! Nakausap mo pala eh!
Ah? Ay, hindi <laughs> na, ano, natuwa kasi ako sa mga project niyan si Jasper. Ah, matalino. Summa cum laude nung college.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Tama! At sasama pa sila mag-house to house bukas para kay Jasper.
Eh, kakasabi nga lang ni Pepito na wala pa siyang sinusuportahan. Pepito, tell them!
Wala pa nga, ate.
Wala, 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 wala pa siyang sinusuportahan.
Wala pa.
Ako ang una pa lang sa, na sinabihan niyang susuportahan.
Ay, oo. Ay.
Walang gano'n na.
Wala, nakausap ko na si Elsa.
Yan ba pinangako natin?
At talagang kailangan niya yung bago. Hindi, hindi ba Elsa? Sabihin mo.
Pepito, sabihin.
Ay, nako, hindi. Oh, ganito na lang. Mag-present tayo ng mga plano natin para sa village. At hayaan natin si Pepito at si Elsa na mag-decide kung sino susuportahan nila.
Hindi naman tama yan. Sa katunayan, ako ang pinakamatagal nakakilala nila Pepito at ni Elsa.
Bakit? Hindi ho ba kayo confident sa plataporma ninyo?
Confident.
Ah, ano, <clears throat> teka lang. Ah, ngayon na nalaman namin kayong tatlo ang maglalaban-laban, parang,
Parang ano, parang parang lahat naman kayo pwedeng maging presidente ng homeowners. Kaya siguro wala na lang kaming susuportahan.
Ay, pero iisa lang ang pwede mong iboto. Kaya sinong iboboto mo?
Ako?
Ako na nga, ako na nga.
Wow, oh.
Uh, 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 parang uh, oo, oh, sa amin na lang muna.
ano, sa amin na lang yon. Sa amin na lang.
Pasensya na ho kayo, Sir Pepito. At alam niyo naman hong sikat na sikat kayo dito sa village natin. Kaya malaking impact ho sa kandidato kung sino ang Susuportahan niyo.
Eh, eh, mali naman na iboto mo yung isang kandidato dahil lang sinuportahan ko. Dapat ang iboto ng mga tao yung alam nila na gagawa ng tama.
Tama!
Tama.
Nako, Pepito. Buti na lang hindi ka tatakbo. Kundi sigurado ako, panalo ka na.
Oo nga.
Hmm, unless may plano kang tumakbo, Pepito, ha? Kaya wala kang susuportahan sa amin.
Alam niyo, hindi naman ako mahilig sa politika. Pero, kung ako tatakbo, uunahin ko ayusin yung security ng village. Magdadagdag ako ng mga gwardiya para maging siguradong safe itong lugar natin. Tapos, gagawa rin ako ng mga programa para sa mga kabataan at saka sa mga senior. Kasi dumadami na sila, di ba? Kailangan ng suporta. Yun ang gagawin ko. Oh.
Ang galing niyo talaga, Sir Pepito.
<laughs>
Uy! Ano bang ginagawa mo dyan? Kilig na kilig ka pa.
Ate Bibi, si Sir pala may planong tumakbo.
Eh, ikaw, anong plano mo?
Ha?
Ha? Anong plano mo? Aba, hindi mo ko tulungan dito. Kanina pa ako, no? Tara na! Kung anong ginagawa mo, ikaw talaga.
Sorry, sir.
Sorry, sorry. Ayan, ikaw itong mag-